Uno, dua, tres.
Aba!
Kahit anong beer, iihain nyo sa akin. Utay-utay yan. Kung di tatlo, uno, 10. Kahit anong beer, kaya po sa akin sa aking ano.
Yan. Oh, sa kamay. Oh.
Sa kamay.
Patunay na yan, ha? Patunay na yan.
Yan.
Yan nga naman.
Nariyan ang mga kasama namin. Oh. Si Alauna. Oh.
Yan. Are, oh.
Hello mga kamixmax.
Tatlo, tatlo.
Ito ay natesting na nung una kong upload o content nung isang taon. Isang bote lang ang kanyang binuksan.
Talit, para baka sabi ni nagyayabang. Oh. Eh, igayon para Itaw mo, tsaka ano, para baka sabi ni ano.
Itaw mo, itaw mo, itaw mo. Dinaya.
Yan nga naman.
Oh.
Yan, tatlong bote ito ngayon.
Yan. Oh.
Ay ako'y challenge niya ngayon na naman na ipakita ko ro sa madla
Yan. Yan.
na tatlo ang kanyang bubuksan ngayon.
Yan. Oh. Tatlo rin ha. Oh.
Alauna!
Nga naman.
Oh.
Uno, Due, tres.
Oh, uno.
Uno, due, tres.
Eh, putang ina nga naman. Isa, dalawa, tres. Putang ina nga naman.
Pakita kamay, pakita kamay.
Tatlo na. Walang ano yan.
Ikaw mag-witness, sir.
Tatlo yan.
Oo.
Witness mo nga.
Wala nga naman.
Wala.
I-witness mo.
Wala makadaydaya.
Oh.
I-witness mo, sir.
Sadyang kahit isang kahon yan, pero patatlo tayo para...
Magandang gabi. Kitang-kita po niya, binuksan niya tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Sa palagay kaya ninyo, kayanin kaya na rin ang apat? Ang lima? Baka naman tayo namamalikmata lamang. Kaya sa susunod na episode, makikita po ninyo, apat ang sabay-sabay na bubuksan niyan.
Yan, oh.
Ano? Titingnan ko,
Totoy Mamam.
Naman.
Mga kasama, ay huwag pong kukurap sa susunod na pagkakataon. Baka po tayo ay nakuha lamang ang ating mata, namalikmata. Sa susunod, titingnan natin ang apat kung kayang buksan.
Huwag gagayahin ng mga bata. At sadyang professional lang ang nagawa nun.
Oo nga naman, tama nga naman.
Yan, si Totoy Mamam.
Totoy Mamam na Italia Uno.
Ayan.
Sinuporta na lang.
Alright.
Sinuporta na lang ninong ano.